Alam mo bang mas nalilito at naa-attract ang babae sa lalaking hindi nagpapakita ng sobrang interes? Hindi ka niya makalimutan kahit hindi ka nagpaparamdam. Maraming lalaki ang lumalapit sa babae na parang gutom na gutom sa atensyon. Mula sa pagte-text ng good morning araw-araw hanggang sa pagsama kahit saan siya pumunta, pati na ang pag-prioritize ng babae kaysa sa sarili. Akala nila, ito ang tamang paraan para mahalin sila pabalik. Pero ito ang hindi alam ng karamihan. Ang labis na interes ay nakakapatay ng mystery. At kapag nawala ang mystery, nawawala rin ang attraction. Tanong, bakit mo ibinubuhos ang buong oras, atensyon, at emosyon mo sa isang taong hindi pa naman committed sa'yo? Bilang lalaki, natural lang na gustuhin mo siya. Pero kapag pinakita mong ikaw ang mas nangangailangan, bumababa ang value mo sa mata niya. Ano ang epekto ng sobrang interes sa babae? Kapag masyado kang available? Kapag lagi kang unang nagchat-chat? Kapag parang wala ka ng ibang mundo kundi siya, Chuan Mong nangyari. Nagiging predictable ka. Wala na siyang kailangang tanungin o tuklasin tungkol sa'yo. Wala nang thrill. Wala nang chase. Napapaisip siya, bakit siya sobrang invested sa akin? Desperado ba siya? Yes. Kahit hindi mo sabihin, ang actions mo nagsisigaw ng desperation. Tinatamad siya dahil wala na siyang kailangang effort. Alam na niyang nandyan ka lang. Kahit hindi ka niya i-text ng 2 araw, babalik ka pa rin. Hindi ka na-challenge. At tandaan mo, ang babaeng hindi na na-challenge, hindi na na-excite, kahit pa gaano ka kagwapo, matalino, o successful, kung sobrang interes ang pinapakita mo, mawawala ang magic. Ito ang Stoic Attraction Principle. Huwag mong ibigay ang lahat, lalo na kung hindi pa siya karapat-dapat sa lahat. Ang tunay na lalaking may self-control ay marunong mag-withdraw ng emosyon. Hindi dahil hindi siya marunong magmahal, kundi dahil hindi siya alipin ng damdamin niya. Gusto mong mahulog siya sa'yo. Mag-iwan ka ng tanong, mag-iwan ka ng espasyo, mag-iwan ka ng dahilan para ikaw ang isipin niya. Mga dapat mong gawin: limitahan ang communication. Hindi mo kailangang mag-text buong araw. Minsan, seen lang is power. Hayaan mong siya ang maunang magparamdam. Prioritize yourself. Gawin mong busy ang sarili mo. Gym, passion projects, trabaho, barkada. Pag nakita niyang may sarili kang mundo, mas gugustuhin niyang mapasama sa mundo mo. Be unavailable sometimes. Hindi ka pwedeng available palagi. Pag lagi kang nandyan, hindi ka niya mamimiss. Speak less, show more. Hindi mo kailangang ikwento lahat ng feelings mo. Let her wonder. Let her guess. Magkaroon ng clear boundaries. Hindi lahat ng hiling niya ay kailangang sundin mo. Hindi ka laging oo. Babae ang mas nagkaka-interes kapag may lalaking marunong tumanggi. Ayon sa psychology, ang dopamine, na tinatawag ding pleasure chemical, ay mas malakas kapag may uncertainty. Kapag hindi sigurado ang babae kung gusto mo rin ba siya, mas nagiging active ang utak niya at mas naa-attract siya. Kaya nga sa maraming eksperimento, yung mga babae na hindi sigurado sa intentions ng lalaki, mas nag-iisip, mas nai-excite at mas nai-in love. Halimbawa, isang lalaki, tawagin natin siyang Carlo. Dati halos araw-araw niyang tinetext si Ana. Sweet, maalaga, laging present. Pero si Ana parang walang gana. Hanggang sa bigla na lang nagbago si Carlo. Hindi na siya masyadong nagparamdam. Hindi na siya mabilis mag-reply. Nagulat si Ana, bakit parang nag-iba? Doon nagsimula ang habulan. Si Ana na ang nagte-text, nag-iimbita, nagtatanong. Hindi dahil nawala ang feelings, kundi dahil nagising ang interest. Stoic reasoning. Yung stoicism ay hindi pagiging malamig. Ito ay pagiging disiplinado sa damdamin. Hindi mo hinahayaan ang sarili mong maging alipin ng kailangan kong ipakita lahat ng feelings ko ngayon na. Bakit? Kasi alam mong ang tunay na halaga ay hindi basta-bastang ibinibigay. Kung gusto mong hahabulin ka, kung gusto mong isipin ka kahit wala ka, kung gusto mong maranasan ng babae na ikaw ang lalaking hindi niya kayang balewalain, simulan mong bawiin ang labis mong interes. Simulan mong bumalik sa sarili mo. Ipakita mong ikaw ang reward, hindi siya. At tandaan mo, sa mundo ng attraction, ang lalaking marunong mag-withhold, siya ang mas hinahabol. Gusto mo bang malaman ang sikreto kung bakit mas nai-excite ang babae sa lalaking parang walang pake? Simple lang, kasi hindi ka gaya ng iba. Bakit ka ba palaging affected? Alam mong may attraction. Alam mong gusto mo siya. Pero ang problema, masyado kang reactive. Kapag hindi siya nag-reply agad, iniisip mo na agad na may iba siya. Kapag nakita mong online siya pero hindi ka nireplyan, nagsa-self-pity ka. Kapag hindi siya sweet ngayon, gusto mo agad klaruhin ang feelings. Tanong, bakit parang ikaw ang laging dehado emotionally? Kasi bawat kilos niya, nagpapabago ng emosyon mo. Yun ang problema. Nawawala ang kontrol mo sa sarili mo. At ang taong walang self-control, nawawala rin ang attraction. Kapag nakikita ng babae na affected ka agad-agad, ito ang mga nararamdaman niya. Mabilis ko siyang basahin. Kapag predictable ka, nawawala ang thrill. Alam na niyang kapag hindi siya nag-reply, mag-aalala ka. Kapag hindi siya sweet, hahanap ka agad ng assurance. Ako ang may control sa emotional dynamics. Sa relasyon, kung sino ang laging nag-a-adjust, laging nag-aalala, at laging nangangailangan, siya ang nagiging emotionally weak. Hindi siya mysterious. Ang babae ay naturally drawn sa uncertainty. Gusto niya ng konting tanong, konting puzzle, konting thrill. Hindi siya challenge. At pag wala ng challenge, boredom ang susunod. The more you react, the more you reveal. And the more you reveal, the less exciting you become. Sa Stoicism, may tinatawag tayong dichotomy of control.
Ito ang prinsipyo na nagsasabing may mga bagay kang kontrolado at may mga bagay kang hindi kontrolado. At ang emosyon ng babae, hindi mo kontrolado. Pero ang reaksyon mo, oh, kontrolado mo yan. Gusto mong maging lalaking hindi niya makalimutan? Maging lalaking kalma kahit hindi siya sweet. Maging lalaking focus pa rin sa goals kahit hindi siya nag-reply. Maging lalaking walang reaksyon sa silent treatment niya. Doon siya mababaliw. Doon siya magtatanong, bakit parang hindi siya affected? At dahil sa tanong na yan, doon nagsisimula ang paghabol. Paano mo to gagawin in real life? Reprogram your mindset. Hindi siya ang goal. Ikaw ang goal. Kapag naniniwala kang ikaw ang valuable, hindi ka magre-react agad sa kawalan niya ng effort. Huwag mong i-check ang online status niya. Ang kaka-check mo kung online siya, tapos wala kang natatanggap na message. Yan ang lason sa confidence mo. Huwag mong piliting klaruhin ang lahat. Kapag may konting coldness siya, huwag kang bigla magtanong, "Okay pa ba tayo?" Iba ang may malasakit sa insecure na naghahanap ng assurance. Kung wala siyang sinasabi, huwag kang mag-overreact. Focus on your daily wins. Gym, negosyo, income, hobbies. Mas magiging attractive ka kung nakikita niyang hindi siya ang bumubuo ng mundo mo. Practice the power of emotional silence. Kapag may drama, huwag kang basta papatol. Kalma ka, tahimik, walang paliwanag, walang pagbibida ng feelings. That silence screams power. Ayon sa studies sa dating dynamics, the less available and emotionally reactive a man is, the more women chase. Why? Because uncertainty activates the female brain's curiosity and craving centers. Sa madaling salita, kapag hindi ka nagpapadala agad, mas gusto ka niyang i-figure out. Halimbawa, tawagin natin siyang Mark. Dati si Mark sobrang sweet, laging nagbibigay ng effort, laging sumusuyo. Pero nauwi sa ghosting, hindi pinansin ng babae. Fast forward, nagbago si Mark. Nag-focus sa sarili. Hindi nagparamdam. Hindi nagpaliwanag. Hindi naghabol. Guess what? Bumalik yung babae. Hindi dahil na-miss niya si Mark. Na-miss niya yung emotional security na dati ay hawak niya, na ngayon ay wala na. Sa madaling salita, nag-react siya sa hindi pagre-react ni Mark. Kung lagi kang nasasaktan, nahahabol, napapansin, it's time to stop. Hindi mo kailangang laruin ang babae. Pero kailangan mong matutunang huwag kang laruin ng damdamin mo. Ang susunod mong gawin, kapag hindi siya nag-reply, ignore. Focus on your grind. Kapag naging cold siya, smile, be silent, don't chase. Kapag naramdaman mong parang binabalewala ka, walk away with dignity, not drama. Sa Stoicism, ang tunay na lalaki ay may prinsipyo. Hindi reactive, hindi desperate, hindi umaasa. Siya ang may hawak sa emosyon niya. At sa panahon ngayon, yan ang pinaka-rare at pinaka-attractive. Kung umabot ka sa part na ito, comment mo sa baba, "Tahimik ako pero hindi ako mahina."